At yan guys ang ano, daanan papuntang mobile, ah, ito mobile na to, ano, papasok ako na sa doon. Yan guys, ang dagat guys. Punta ko doon para doon sa dulo may nagbibenta ng kinilaw. Sa may soft drinks, no? May beer pa. Yan, puntahan natin guys. I-cut muna.
Wow.
Ano, sari-sari.
Ito nga, two eighty?
Oh, tunga lang natin.
one forty.
Danggit one forty then ug kaning kuan. Bato ulo kabaw.
Pila man eh? Duha ka baso?
Pila ito kinason eh?
Usa usar ka baso nga bat.
one thirty-five ang mga tanan. Usa ka nukot?
Oh.
O, sesenta.
Pila tong kinason eh?
one forty o sixty, two hundred. forty. Ang katong
Sarado.
Usa ka bat.
kinilaw o sixty.
Gibayaran ako nito pikas.
O, ang kinason ra diri o katong nukot nya mo to.
Oh.
Ang katong nukot o kinason seventy nya sixty-five ang
Kaya pila ta na?
one thirty-five. Asa day kung puti nga kuan?
Pinakadaghang tao dito Domingo.
Domingo jud daghan kita Domingo eh wagi.
Kusog diri kinilaw no.
Butang niya nang arisil panlabhan ko ra na Dara ako.
Danggit.
Ada na rin sa panlimpyuhan ko na. Sayo dai ko sila di ay. Ilaha dai kong bana sa kuan. Naa sa dito ba na din dapit? Tulay? Ay dagat.
Grabe tinae.
Wala kaning danggit pa man jud ni siya. Dako kay kaon og lapok. Ito plastic ni. Dara oh solar.
Usa no? Pwede sa usa.
Hmm.
Uh, nandito tayo sa mobile guys. Uh, baba tayo dito. Iwan natin yung motor natin. <clears throat> Ano, medyo madami. Ay, hinay-hinay lang.
Kaka, dito na tayo guys. Magandang lugar. Ito, fresh din dito guys. Ang daming tao doon guys. Madaming tao doon na ano, naliligo. Na, na ano, yung iba ng ano, nangingisda. Saka yung iba nasa bangka. Ano, na masol, namimingwit. Guys, ano tayo motor natin doon, no? Pumunta tayo dito. Ay, ang dumi. Ay, ito, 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 malinis. Oh. Ah, napaka-fresh guys. Ito, upo muna tayo dyan. <clears throat> Yan guys, yung nasa, yung may tao guys, ano doon na may ano, naglilo doon. Yung parang tornado sa dagat yung naglililo. Yung sa ano, kumbaga yung nagsalpukan yung mga tubig na ano, parang lilo, parang tornado. Saka napakalalim doon guys. Sarap magtambay doon, ah, dito. Saka guys, naka ano, sa nakabili pa tayo ng fresh na ano, danggit. Napakasarap talaga ng danggit. Saka yung kinilaw na bat, saka ano yung isa? Kalimutan ko. <clears throat> Kalimutan ko tuloy. Para siyang guso yung isa. Ang tawag doon, kalimutan ko na, nandun sa motor. Mamaya bubuksan natin. Bumili ako ng danggit. Ano, mahal lang palang kilo, two hundred plus. At one half lang binili natin ito nga sa kilo. Kasi di kaya sa budget, two hundred lang, two hundred na yung lahat. Yun lang. Pero at least fresh siya, napakasarap doon. At saka ano, yung danggit, ano natin i iunan-unan, ano, paksiwon, paksiw. Ang daming mangrove dito guys. Saka yun, mga mangrove. Ano, no, daming tao talaga guys. Napakasaya nila, nagtatawanan, sama yung pamilya nila. Saka dito nag-iisa lang ako. Char, duty yung ano, partner ko. Saka yun guys, ito yung mobile namin guys. Ang dami naliligo dito, at saka hindi lang naliligo. Ano, ah, nangingin, nanginhas yung kumukuha na ano, nag, ano ba yung tawag doon? Nangihingason, yung mga shell. Dito sila nagkumukuha. Madami talaga shell dito guys. Sari-sari, litob, uh, imbaw, sisi. At saka iba, nag ano, namimingwit. Madami din malalaking isda dyan, dyan sa gitna.
Ano, hindi ko pwede punta, punta doon kasi malalim talaga doon, saka na, nakakatakot. Saka dito lang tayo, tambay lang muna tayo dito. Saka guys, salamat pala sa pagpunta sa bahay ko, saka pagnood niyo ng video ko. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe and click the bell uh, para maka-update kayo sa mga bagong video ko. Saka yan guys, uh, muna, uwi muna tayo. Saka lutuin, lulutuin natin yung uh, si mama na lang magluto. <laughs> Sa uh, danggit saka kinilaw. Sige guys, bye bye. What's up guys? <laughs> Hey guys, um, alam niya kanina pumunta tayo ng golf saka mobile. And ngayon guys, kakarating ko lang sa bahay namin. Ito yung bahay namin. Saka uh, salamat pala sa pagpanonood niyo ng video ko. Huwag kalimutan mag-subscribe and welcome to my channel pala. <laughs> Ano, di pa ako marunong ka masyado mag-vlog. <laughs> Saka shout out pala sa kaibigan ko na si Joshua Magan. And congrats para tol sa channel niya na Buhay Rider Bisaya. Naka one thousand K, one K subscriber ka na. And what hour na lang habulin mo. Ha, saka saka sa M I M C Club and Team Sugbo, lalo na yung Zone three. Saka sa lahat, congrats and salamat sa inyo. Napaka mabuti yung team na, natin dala, napakabutin, bayanihan, saka matulungin, masipag. Um, kaya hindi ko talaga tol, congrats tol Joshua Magan, Buhay Rider Bisaya. And sa mga bago sa, bago lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and click the bell. And guys, yun, relax muna tayo kasi